Mga hakbang sa pagrehistro sa online banking gamit ang seven Bank Money Transfer App. Para sa first-time user na magrerehistro sa online banking o direct banking service, i-download ang latest Money Transfer App at i-set up ito. Pumunta sa seven Bank A T M para sa verification. Pagkatapos nito, maaari mo nang ipagpatuloy ang pagrehistro sa online banking. Pagkatapos gawin ang Money Transfer App settings at A T M verification procedures, pindutin ang i-simulan ang pagparehistro. Bago simulan ang pagrehistro, ihanda ang iyong email address. I-register ang login I D. Gumawa ng sariling login I D. Pagtapos ay i-register ang login password. Ilagay ang login password at i-enter ito ng dalawang beses para makumpirma. Irehistro ang email address. I-set ang online banking amount limit. Ang initial registration para sa online banking ay tapos na. I-enter ang app passcode. Ang app passcode ay kailangan i-enter sa tuwing bubuksan ang app. Sa top screen ay makikita ang iyong buong pangalan sa katakana at ang deposit balance. Sa panghuli, i-verify ang inyong email address. Para ma-redirect sa website ng seven Bank, i-click ang U R L link na natanggap at ilagay ang iyong petsa ng kapanganakan. Maraming salamat sa inyong panonood.